Pag-uusapan natin sa video na ito ang sagot ni Sak Maestro kay Shernan sa sinabi na generic bars lang ang binibitawan ni Sak at ang pahayag ni Lanzeta sa pagban niya sa fliptop. So tara! Sa pag-guest nga nila sa Rate My Bar ni Tiny Montana, dito ay kinuwento niya paano nagsimula ang beef nila ni Shernan.
So dito na, sumunod-sunod na to hanggang nagkaroon na kayo ng beef, which is sa 3GS, tama?
Yes.
Aha. So, kasi nandun ako noon sa Pampanga nung nagkahamunan eh. Doon sa labas ng Pampanga nandun ako.
Mhm.
Dito ba yung laging binabato sa'yo ni Shernan noon na parang bata ka, bata pa ako?
Oo. Oo.
Pwede mo ba ikwento sa amin ano nangyari talaga nun sa labas?
Mm.
O paano nagsimula yung beef nyo, whatever?
Ano yan eh, parang dapat ang kalaban ko dyan si Righteous One.
Mhm.
Eh kaso parang nung iniisip ko pa lang yung mga lines ko parang ay Righteous, parang kadikit ko yan si ano eh. Naging nakilala ko yan si Kuya Righteous bago mo ibigay sa akin, tapos parang lalait-laitin ko lang sa stage na parang alam mo yun, wala tayong pinagsamahan.
Mhm. Mhm.
Sabi ko, iba na lang sir. Eh binigay sa akin si Lil Jan. Si Lil Jan nagchat na painitin natin yung laban. Kunyari magkaaway tayo, parang ganun dapat, ganun yung usapan namin.
Mhm.
Tapos hindi ko lang nagets nun nung sumali na sila Shernan na parang ano pa ba to? Beef pa ba to? O ano? Internet drama pa ba to? Talagang may beef na parang wala nang usap-usap to, parang gusto nyo na ng away <laughs> talaga, parang ganun na yung dating.
Mhm. Aha, oo.
Na ako naman, ramdam ko na parang siguro hindi naman nila tayo seseryosohin ng ganun, parang ganun. Tapos yun, nasaktan nga sila sa mga nasabi, wala tayong magagawa.
Mhm. Oo, battle eh.
Tangina yan, battle rap to eh, di ba? Nagulat na lang ako, inabangan ako ni Shernan. Isipin mo na lang to ah. Pumapalag naman ako, pero tangina naman, 5-0 ka, tapos nagsisigawan yung Pampanga crowd na basta Gapoba, no? Alam mo yung feeling na parang gago, you let your town na ano, bastusin.
Mm. Aha. Aha, oo, oo.
<laughs> Tapos wala, hindi ka man lang nakabawi, binadibag ka, tapos paglabas mo, gusto pa suntukan na parang, it's too much to ano, handle naman na, parang pwede bang namnamin ko muna tong pagkatalo ko bago mo ako hamunin ng suntukan, na parang ganun na lang.
Aha, oo, oo.
<laughs> Tapos sabi ko na lang, alam mo yung pabirong, inano ko pa siya, inakbayan ko pa siya, patapik na ano, sabi ko, bata pa ako eh. Parang ganun, alam mo yung kala ko hindi big deal na, baka nag-ano lang siya, nagpapa-hype lang sa labas, na parang ganun.
Aha.
Tapos nagulat na lang ako sa internet, parang, tangina, ba't ganun?
Eh di sana pala nag-anuhan na lang talaga tayo nun, nagbirahan talaga tayo nun.
Nagsuntukan na lang talaga kayo, parang ganun.
Kung ganito pala yung lalabas sa internet na tang ina, mukha akong bakla, mukha akong bata talagang ginawang ano, di ba?
Technically, ganun ang nangyari eh.
Ganun nangyari.
Parang lumabas na nasupot ka nung araw na yun.
Tapos, alam mo yun,
Oo.
nasupot, tangina, na parang tangina, no, parang yung isip ko no, sobrang dilim na, no, parang ang dami ko nang iniisip na siguro pag nagkita-kita tayo, tayo na, wala nang sabi-sabi to, parang ganun sa akin eh.
Kasi parang ano, kumbaga, binadibag ka na, tapos hindi ka pa nakapalag ng personalan na, parang ganun.
Oo, kala ko ba internet drama to? Yun, sinabi rin ni Shernan niya na kala niya ano rin, na parang, na hindi ko rin alam na ba't nag-escalate papunta dun sa away na yun, na parang, oh, real quick na bakit tayo may, ba't ikaw makikipagsuntukan sa akin?
Aha. Real quick, no? <laughs>
Ba't si Lil Jan okay naman kami? <laughs> Yung parang ganun. <laughs>
Aha. Rest in peace, Real Jan.
Rest in peace kay Lil Jan, pero alam ni Lil Jan yun na parang, ina, okay kami ni Lil Jan, ikaw ay naaway mo ko. <laughs>
Ano, nakapag-usap na ba kayo ni Shernan uli? I mean, naging okay na ba kayo? Kasi sabi ni Nico, sila daw dalawa hindi pa nagkaroon ng chance para makapag-usap o magkita eh.
Sa akin, okay naman kami ni Shernan. Nag-usap na rin kami na parang bago ako makabalik kasi ayokong bumalik ng ano eh. Tangina, isipin mo na lang, tatlo kaming gapo lang lagi. Na hindi naman kailan.
Sa kabilang balita naman, sinagot nga ni Sak Maestro ang mga sinabi ni Shernan sa review niya sa labang Saki vs Sak na puro generic verse lang ang binibitawan ni Sak at pwedeng i-apply kahit kanino.
Sak Maestro, bars talaga. Pero may mga sulat siya dito na hindi tumatama kay sa akin na feeling ko, ito yung example, isang example ko pa na tinatawag kong generic bars.
In-upload nga ni Sak ang linya niya sa laban nila ni Batas dahil minsan pala niya itong sinabi.
Rektang lines, never mind. Mas nakaka-insulto kasi yung tipong sobrang trying hard si Tito habang oh, magra-rhyme lang ako dito. Oh, isang malaking sampal yung taglay kong lirisismo na pinapatay lang kita sa stilong pwede i-apply sa kahit sino.
Kapansin-pansin din ang hashtag dito ni Sak na panis bonus round. Kung maalala niyo, sinabi ito ni Batas sa laban nila ni Shernan dahil nirebat ni Batas ang sinabi ni Shernan na bonus round na siya dahil tinalo niya na ang pinakamalakas sa tournament, which is si Balakid.
Makinig kayo, makinig kayo! Tinalo ko na yung pinakamahirap sa tournament. Bonus rounds na ako.
Ako'y parang Ami James. Bawat letra ko pwede pangapital. Ako'y naka-uppercase. Lagi mismo para Mardi Gras. Tangina, I got bars for days. Pero sumusuntok below the belt. Pangalan ko ay Johnny Cage. Kalalagpas ko... Tangina, kalalagpas ko lang sa sayad. So I'm now beyond insane. Ako, Diyos, and life is good because God is great. Two-time champ ako, Thesaurus. Oh, immaculate. Wala na finals, finals. Ngayon pa lang akin na yung 100K.
Panis! Bonus round!
Bago tayo mapunta sa huling balita mga kuys, mahilig ka ba sa mga sports tulad ng basketball, boxing o UFC? May pagkakataon na gusto mong pumusta. Ito at ipapakilala ko sa inyo si 1xBet. Ang 1xBet ang pinakamalaking betting company sa buong mundo. At sila din ang may pinakamalaking casino at slot platform. Madali mag-cash out at mag-cash in dito gamit ang GCash, Maya, crypto o kahit ang iyong bank account pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na yung link sa comment section sa ibaba at mag-register. Gamitin mo ang promo code ko na Kuya77 para makakuha kayo ng up to 7,000 na bonus sa una nyong deposit.
Bookmaker Company.
At sa huling balita, binunyagan ni Lance ang di pagkakaunawaan nila ni Arik bago ang labang Akata pala vs Poison 13 sa Ahon. Di na pala magkasundo si Arik at Lanceta.
Technically, alam naman ng lahat ng tao na parang ban na kayo sa FlipTop.
Yes, basta gapo, ban. Hindi na bano.
Hindi na ba no?
Basta gapo, ban.
<laughs> Ban. So, what happened, bro?
<laughs>
Anong pinagmulan at hanggang umabot sa pagban sa inyo, hanggang up to what extent yung nangyari?
Di ba kuya, hindi ka lang isang beses ba na dayo dito? Nakailang dayo ka na sa Gapo?
Madami-dami na din.
Nakita mo kung paano magsalita tao dito, straight to the point.
Aha.
Yung punto na walang sinasayang ng oras, parang, sige, kung pangit, pangit.
Oo, oo.
Diba?
Mhm, mhm, mhm.
Nasanay ka ganun. At si Arik, nakalimutan niya na may pinagdadaanan ako. Sinubstitute ako bigla sa laban kay Lhipkram. Na parang sa akin, hindi mo ba narinig na may mental health issue ako ngayon?
Okay.
Tapos pasensya, Enigma. Pero parang sa akin, hindi mo ba nirespect yun? Alam mo bang pwedeng mapuntang akong rehab at mas mapalala dahil sa gusto ko lang lumatag ulit dyan at maging masama na naman yung mga thoughts ko para siraan tong kalaban na to.
Aha, aha.
Alam, hindi siya healthy. Tapos ang masama doon, short prep na parang, ina naman, di, wala man lang kayo sinabi sa akin, gagawin niyo ako substitute. Kasi si Invictus, ano siya, for law school siya nun.
Aha.
O, ano pipiliin mo? Diba? Tapos so, parang, dun tampo na ako. O sige, may tampo na. Napahiya na ako, tinalo na ako ni Lhipkram dahil ayoko. Sumunod, nagka-COVID kami ni Akata. Sa isang pa, kami tangina, fully vaccine. Para lang, alam mo yun, tangina, may anak ako, may lola, may nanay, ayokong umuwi ng may mamamatay dahil lang sa putang inang nakipag-rap battle ako sa Manila.
Yeah. Aha.
Then, isang beses, may napagtalunan kami kasi inimbitahan ako ni Tat sa Barracks.
Okay.
Ito yung ano namin, yung collab ni Balakid, yung on the spot.
Mhm, mhm.
Tinatawag nila Kalabit Session.
Aha.
Hindi ko alam, alam mo naman magsalita si Aric, medyo laging hindi mo alam kung pabiro o seryoso.
Mismo, mismo.
Tapos natsyempohan niya ako sa bad fucking day. Sabi ko, wag mo kong batain tulad ng ginagawa mo kay Balakid at Tats.
Sinabi mo ng personal to?
Hindi, andun. Kasi pinapaalis niya ako sa barracks eh. Na parang, ba't ka nandyan?
Ah, baka tamang nagbibiro lang pero inabot ka niya.
Parang, wag mo, umano agad sa akin na, kine-question mo ako. <laughs> Na parang kine-question mo ako, nandito ako, putang ina, in-invite ako ng bata mo.
Mhm. Aha. As in, personal, nagkasagutan kayong ganyan?
As yun, dun lumala. Hindi, sa ano lang to chat, kasi tangina, kung sa ano yun, personal, malamang mas malala pa inabot nun.
Sa chat? Okay.
Magkakasumbatan kami na, alam mo yun, ano ba? Tapos yun, nag-make up siya sa pagtatalo namin, gusto niya, laban daw kami ni Damsa.
Okay.
At this time, hindi ko sinipot si Damsa.
Umoo ka.
Umuo ako. Na parang, hindi mo pwedeng gawing ano yung mga tao dito. Alam mo yan? May pandemic tayo, bro. Dun pa lang dapat ano.
Quarantine battles to.
Diba? Oo. Sinabi ko sa'yong may mental health problem ako. Sinabi ko sa'yong may COVID ako, aalokin mo ako. Diba? Double negative, man. Ano yun? Punta ako dyan, hawaan ko yung iba. <laughs> Kami yung unang nagtatalo ni Aric bago si, napalala lang ni Akata.
Eh.
<laughs> Sumakto pa nga dun si Akata na, putang ina, alam mo naman bunganga nun. <laughs> Walang tigil na ang pinaparating niya, ikaw ng demonyo sa tao na yan, kaya yan ganyan.
Mismo.
Lalong lumala yung pagtatalo namin na parang, sir, away nyo yan. May utak yan. Wala akong pake sa kung ano mang gusto niyang gawin.
Aha.
Wala akong kinalaman o hindi ko siya tinulak para gawin yan.
Oo.
Na parang sinabi niya, tapos reply niya na parang, isa nga kayo sa nagre-reklamo sa TF eh.
Mismo.
Sabi ko sa totoo lang, sir, hindi naman ako humingi ng battle eh.
Aha. Siya yung nagbigay, kumbaga ganun ang gusto mong sabihin.
Ikaw nag-aalok. Ito, nagtapos yung pag-uusap sa mas malaki kinikita ko sa hustle ko kaysa sa battle na yan.
Okay.
Nung panahon na yun.
Aha.
Doon na nag-end yung usapan na parang wala na.
Hindi na siya sumagot.
Tapos doon ko na naramdaman na, okay, ganun mo kami tignan.
So kayo ba, ano masasabi nyo sa mainit na balita natin ngayon? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang yan sa baba. Mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.